Welcome back, mga ka-reels. Awareness po, doble ingat po sa mga mahilig bumili dyan sa online, sa mga hindi pa mabiktima. Kung hindi, baka magaya kayo sa akin, guys, sa kagustuhan ko makabili sa worth of 299 na mini drones. Napaka-cute ng kanilang mga video, guys, kasi nga anniversary selling daw. So ang ginawa ko, nag-order po ako, guys. Pagdating sa akin ng aking order, abay, nadiskumpiyado ako. Sabi ko doon sa J&T Rider, sabi ko, "Pre, parang scam to." Sabi niya, "Pwede naman natin i-cancel yan, sir, kung diskumpiyado ka." Sabi ko, eh, okay lang. Ay di binigay ko sa kanya yung 300 pesos at pati yung cellphone ko. Sabi ko, "Pre, videoan mo ko, pre, para ikaw na mag-witness kung sakaling ito'y scam." So, nangyari yan, pagbukas namin, ayan, ay tissue. Ewan ko kung saan niya pinamulot, baka ninakaw pa niya yung tissue na yan. Ayun guys, nung nabuksan namin, abay, tissue. Sabi ko, "Paano yan, pre? O, kitang-kita mo naman, mayroon tayong video." Sabi niya, "Okay lang yan, gawan ko ng paraan, pre." Binalik niya sa akin yung 300 pesos ko. Tapos, dinikitan niya ng white scotch tape at ibinalik doon. Sabi ko, "Hindi yan magrereklamo, pre. Kung hindi, mahuhuli pa siya kasi nga scammer siya. At kung sakaling may problema ka kay J&T, ako mismo at mayroon tayong video, ako magwi-witness sa'yo." Kaya guys, doble ingat po. Kung hindi, ang mangyayari sa inyo, kudampi, kudampi, baloy ka, aputo. Yun ang mangyayari sa inyo pagka hindi kayo mag-iingat. Dapat doon kayo bumili sa nakikita yung pagmumukha na nagla-live selling. Kasi hindi yun manluloko ang mga yun. Yun ang mas